Ayan guys, for today's video, no, mag-ano tayo, yung karneng baboy, ilaga muna natin siya bago natin siya i-cut. So yung mga balahibo nito guys, so inano ko sa may tainga. So gawin natin to guys ay igado. So yung ano, sinunog ko sa apoy para matanggal yung balahibo. So mamaya ika-cut natin siya kapag nalaga na siya. So ayan. So mamaya ulit guys. Ayun guys, pinaano din natin, binablanch din natin yung ating atay. Hindi kasi makumpleto ang ating igado guys kung wala siyang atay. So ayan. Ano muna natin siya. Ilalaga natin hanggat maano yung kanyang dugo. So ayan na guys yung ating karneng baboy kanina na ating nilaga. So ready to cut na to siya guys. Ayan, hugasan ko na ng mabuti. Ayan, so yung ating atay na lang.
Pera! Pera ang hinahanap namin. Galing kung saan-saan. Galing sa iba't ibang bansa.
Ayan na guys, luto na yung ating igado. So ayan. Wow, ang lapot ng ating sabaw ng igado natin. Ayan na guys, wala tayong mabili guys na bell pepper kasi mahal daw. So walang bell pepper yan, kundi ang nilagay ko green na sili. Tinanggalan ko lang siya ng buto para hindi masyado, hindi maanghang. So ayan yung ating igado. So ayan. Ang sarap guys, ang lapot ng sabaw. Nakakagutom.
Ang ipinakita nitong Belgian passport at arrival stamps.
Ayan. So meron siyang
Sa kawalan ng working visa.
carrots, patatas. Yan. Sarap.
Na kanyang nabenta. 700,000 piso raw ang ibinayad niya para sa mga pekeng dokumento. Pinangakuan pa umano siya ng trabaho bilang caregiver sa Greece.